And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though
Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Maraming salamat po. At huwag na po tayong paligoy-ligoy pa. Ang ating topic ngayon ay tungkol naman ito sa isang prutas na nakakatulong para mapanatili ang tigas ng ari ng isang lalaki. No? Pero guys, paalala lang po, ang lahat ng ating topic dito sa channel ko ay for educational purposes only at wala na pong iba. Maraming salamat. So, ano nga ba ang prutas na yon na makakatulong? Pero hindi po ibig sabihin na automatic kaagad guys ha. So, ito po ay para doon sa mga lalaking hindi na gaanong tumitigas o nahihirapan para patigasin ang kanilang piston. Meron po akong nadiskubre na ayon sa aking nasaliksik na impormasyon na may isang prutas na katulad ng Viagra, pero hindi po yung Viagra as in kasi gawa po yan ng ano no, yung synthetic o yung chemicals. Pero itong sasabihin ko na isang prutas na pwedeng makatulong kahit paano na maibalik ang dating sigla ng ari ng isang lalaki. Pero yun na nga sinasabi ko guys, ngunit hindi po ito automatic na mangyayari, kundi kailangan kumain ka nito ng ilang beses para makita mo ang resulta. So ano nga ba ang prutas na ito? Ito ay ang tinatawag na pakwan o watermelon kung tawagin. So ayon sa pag-aaral, ang pakwan ay mabuti sa erectile dysfunction o hindi na napapapanatili ang tigas o nahihirapan patigasin o lumalambot habang nakikipagtalik, o sa mga lalaking hindi gaanong tumitigas yung kanilang manoy, no? So, ang pakwan ay may likas na pinagmumulan ng tinatawag na citrulline. Ang citrulline ay isang amino acid na maaaring makatulong para mapanatili ang tigas ng ari sa pamamagitan ng pagpapabuti sa daloy ng dugo patungo doon sa ari ng isang lalaki. So guys, paano nga ba ito ang gawin ninyo, no? So, kailangan kumain po tayo ng pakwan kahit araw-araw po at sa obserbaran po natin sa isang buwan o dalawang buwan po, no? Kasi ang pakwan naman guys ay parang tubig lang yan na pwede pong kainin yan pang araw-araw. Huwag naman pong sobra ng sobra, ano? Lalo na doon sa merong mga mataas ang kolesterol o may sakit na diabetes. Kaya kailangan po natin ding ano tawag dito, yung kontrolin na hindi naman po maparami. Pero kung wala po tayong karamdaman, ay parang tubig na rin ito na ating gawin na lang na parang ginagawa mo na lang yan na parang panghimagas, ano? So, marami naman pong pakwan dyan sa atin. Bili kayo doon sa fruit stand ng mga prutas. At kahit isang slice lang po na malaki, araw-araw. At tingnan po ninyo kung ito po ay merong resulta habang tumatagal na kayo ay kumakain. Dahil ito po ay ayon sa aking pagsaliksik, nakakatulong po siya dahil yun na nga ang sinabi ko kanina. Hindi naman siya totally na Viagra, pero meron isang chemical na tinatawag na nandoon sa loob ng pakwan na yung tinatawag na citrulline. Yun po ay isang amino acid na maaaring makakatulong sa pamamanatili ang tigas ng ari. Naku, nabulol na si ate ninyo. So, hayan po guys. So, yun na nga ang sinasabi ko, no, na hindi siya automatic. Kaya subukan po ninyo na kumain kahit isang buwan ba, sa loob ng isang buwan o dalawang buwan at kung ano ang resulta. Dahil mas maganda na ito kaysa naman sa gamot na inumin natin. Kasi yun na nga, na meron siyang pagkahawig sa Viagra. Dahil ang Viagra din naman guys, is yun din, pagagandahin lang din yung daloy ng dugo patungo doon sa piston ng isang lalaki. So ang pakwan ay napakagandang panglinis at pampataas ng tawag dito, pampataas ng daloy ng dugo para gumanda po yung dugo sa katawan. At ayun, maaring magkaroon na o makatulong na Hindi man totally na maibalik yung sigla ng inyong sandata, pero nakakatulong po siya ayon sa pag-aaral. At yan po ay aking talagang sinaliksik, hindi lang po dito sa amin sa Japan, kundi sa buong mundo. Kahit i-search ninyo, lalabas na labas yung watermelon, no, na talagang pwede siyang makakatulong para sa erectile dysfunction, pero hindi po nakakagamot. Hindi po siya nakakagamot, kundi nakakatulong po lamang. So, ayan po guys, sana magkaroon kayo ng idea at doon sa mga hindi pa nakasubscribe sa akin, sana humihiling lang ako na pakisubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. So guys, yan po ang ating topic ngayong araw na ito. Hanggang sa muli. Bye-bye!